Highly recommended talaga itong phone na to. Ang mura lang niya pero ang ganda ng specs. two thousand seven hundred fifty ko lang pala ito nabili. six point six inches nga pala yung laki nito. Ang smooth din pala niya. Ang ganda nga pala ng kulay na napili ko. Mukhang mamahalin. May libre din pala siyang case. Yan pala yung specs niya. Goods na goods din pala to para sa may hilig dyan sa online games. Eto nga, tinry na ng mister ko. Di nga niya in-expect na napakamura lang neto. Kaya kung naghahanap kayo ng murang cellphone pero maganda yung quality, naku, eto na yung bilhin nyo. Smooth na, hindi pa malag. Pwedeng pwede rin to kung gusto nyo lang ng backup phone or pangregalo, lalo na ngayong magpapasko. Best din to para sa mga anak natin na gusto mong bigyan lang ng cellphone or sa mga estudyante dyan na naghahanap ng budget meal na cellphone. Ito ang perfect para sa'yo. Kaya kung gusto nyo umorder niyan guys, nasa yellow basket lang yan. Yan pala yung kuha niya sa back cam. Ang linaw din talaga ng camera nito, pati yung front cam. Yung video nga din niya ay okay na okay din. May kasama na rin pala tong charger. Na-try na nga namin itong charger at fast charger din siya. One and a half hour eh, na full niya na yung phone. Ang kagandahan pa dito ay may pinapadala din pala silang warranty card. two thousand nine hundred ninety-nine yung nakalagay dyan guys, pero nabili ko siya na naka-sale. Kaya ano pa hinihintay nyo? Check out na!